Midari galaag-laag. Aldere. Oh, hello mga people of the earth. Niya na pud ta, balik na pud ta sa Ibog-Ibog Tilubog. Oh, di ba? Ha? Nga? Nga. Nagsandal-sandal pa ko, maipatuganihan nga nakakuan ko. Kaya na ako daw siya pinanser. Sir Erlo. But kinsay ang pinanser?
Apila na mi.
Ah, mao man eh. Katong diri may manang inani naman eh. Inani naman ni sa una ni Areta, di ba?
Pila man.
Hello, ang nalimot na ko. Pila ang entrance na ano may tari. Oh, ang mga turista, ang mga piki nga turista. Na ano may tari. Super ka nice ang obvious. Bayad pa? Uy. Naog na ta. Munaog na ta kay naa di bayad. <laughs> Charot. Ah, di ba? Munaog na daw mi kay naay bayad. Ah, bitaw mga amigo, mga amiga, diri na mi dati. Then doon na jud bayad entrance. So nagbalik na pod mi ron diri. Oh, di ba, di ba, di ba? Ara. Pa? Ang ganda ng view. Di ba, di ba? Oh, super kaganda ang view. Timing, walay kuryente. So, pwede tang magsaba-saba. So, no sounds at all. So, mabati ninyo ang among mga kaikikan dere. Oh, di ba, di ba, di ba? Mabati ninyo ang kaikikan namo dere, mga malabs. So, daghan kay sila. Oh, di ba, di ba, di ba? Oh, di ba, di ba? Na. Oh, sige, Bera.
Sige mo, bera bera na. So nindot kay no, layo kay mong panglantaw. So, mao ni siya nga among giari dire. Oh, di ba? Hangak-hangak gamay so sila ra ang naa dito. Oh. Oy, pag-hi pod mo sa vlog.
Hi! Kapoy ni.
<laughs>
Dagko ang ilong.
Oh, di ba? Oh. Ha?
Hi pod.
<laughs> Sige, pag-hi mo. Duhang vlogger? Oh, pag-hi mo sa vlog. Pag-hi mo sa vlog. Oh. Kinahanglan tanan ha naka-subscribe sa vlog. Oh. Kana tanan doon na yung mga cellphone pero ambot naka-subscribe ng mga wakwakan ni. <laughs> Ah, wala nagpalampas ang bata, pati bata lagan na. Oh, nitanaw sa camera. Oh, see? Ah, di ba?